Sa mundong sanay sa ingay minsan, isang simpleng V E story lang ang sapat para yumanig ang buong fandom. At ngayong gabi, may bagong himig na gumising sa puso ng DonBelle Nation. Isang himig na may kasamang mensaheng hindi mo inaasahan. Mula mismo sa taong matagal ng tahimik, pero biglang nagsalita. At isang linyang hindi biro ang binitawan. God gave me you. Ito ang kwento kung paano nagising ang buong social media. Kung paano nag-ingay ang fandom. At kung paanong sa isang iglap maraming puso ang sinindihan ng pag-asa. Tahimik ang gabing iyon. Ang karamihan nakapahinga na. Pero sa loob ng DonBelle fandom may matagal nang hinihintay. Isang kumpirmasyon, isang senyales, isang simpleng galaw ng baso na magpapatunay kung hanggang saan ang suporta ng pamilya ni Donny kay Belle. At biglang pumutok. Sa Instagram story ni MaricelLaxaPangilinan, o kilala bilang Tita E, lumabas ang isang litrato. Isang litrato na hindi simpleng throwback. Hindi random repost. At lalong hindi pangkaraniwang proud mo moment. Ito ay larawan ni Donny Pangilinan at BelleMariano. Magkatabi. Nakangiti. At sa background, ang kantang T God Gave Me You. Kasama ang caption, "So grateful." Parang sumabog ang internet. God Gave Me You. Isang kantang matagal nang may kahulugan sa mga magkasintahan, sa mga pusong umaasa, sa mga relasyong pinaglalaban. Pero ngayon, isa itong clue. Isang statement. Isang pahayag na hindi kailangan lagyan ng paliwanag. Para sa maraming fans, ang kanta ay simbolo ng isang bagay. Blessing. Approval. Pagkilala. At mula ito sa taong pinakaimportante sa buhay ni Donny. Ang kanyang ina. Gumulong ang komento. Sumabog ang retweets. Nagtrending ang hashtag na Hash God Gave Me DonBelle. At para sa fans, ito ang patunay na matagal nilang hinihintay. Kung may lindol na kayang patumbahin ang social media ngayong araw, ito na iyon. Mga DonBelle fans, sabay-sabay nag-ingay. Yung iba, kinikilig. Yung iba, umiiyak, literal. Yung iba, paulit-ulit na nire-reply ang A story, takot mabura. At yung iba, may isang linyang paulit-ulit. Gumalaw ang baso, bes. Dahil noon pa man, suportado na raw ni Tita Ding ang tambalan. Pero ngayon, iba.
Ibang level. Ibang kilig. Hindi lang suporta. Hindi lang pa-smile-smile sa interviews. Hindi lang di I like Belle, she's sweet na sagot. Ito ay diretsong public acknowledgement. At para sa fandom, ito ang pinaka-loud na essay mula sa Pangilinan family. Sa comment section, may isang komentong napansin ang mga fans. Isang simpleng, maikling message mula kay Tita M mismo. "She brings out the best in him." Boom! Doon na tuluyang nag-wild ang timeline. Para sa iba, simple lang yon. Pero sa mga tunay na DonBelle believers, alam nilang may laman. May bigat. May puso. At tila nagsalita ang lahat ng sabay. Kung si Tita Gih na ang nagsabi, legal na talaga si Belle. Maraming taon ring binantayan ng fans ang bawat galaw, bawat interview, bawat behind-the-scenes interaction ng DonBelle. Pero kahit ganoon, may isang malaking tanong na palaging nakabitin. Approved ba si Belle ng family ni Donny? At ngayon, hindi na kailangan hulaan. Hindi na kailangan mag-abang ng cryptic posts. Hindi na kailangan magbasa ng key analysis threads. Dahil mismong ina na ang nagsabing, "God gave me you." Ang linyang iyon, para sa marami, hindi lang kanta. Hindi lang background music. Hindi lang aesthetic choice. Ito ay pintong bumukas. Isang green light na matagal nang hinihintay ng fandom. Sa TikTok, puro edit. Sa Twitter, puro reaction. Sa Facebook, puro screenshots. Sa A I, puro repost. Sa YouTube, puro analysis. Pero sa bawat platform, isang emosyon ang nangingibabaw. Masaya kami para sa kanila. At sa likod ng bawat kilig, may isang panalangin. Sana sila talaga. Para bang biglang naging posible. Para bang biglang naging malinaw. Para bang may binasbasa na mula sa taas. Este, mula sa ina. Habang nagkakagulo ang internet, nanatili namang tahimik si Belle. Pero sa isang event kagabi, may isang fan na nagtanong. "Belle, nakita mo po ba yung post ni Tita E?" Ngumiti lang siya. Yung ngiting hindi mo mabasa. Pero ramdam mo. Yung ngiting may sikreto. May kilig. May meaning. At para sa mga fans, enough na iyon. Sa isang interview naman, tinanong si Donny tungkol sa viral A-story. Relaxed ang mukha niya, pero may ngiting nakakaduda. Sabi niya, "Lila Mom loves Belle.
That's all I can say." At tumigil ang mundo. Literal. Yun lang ang sinabi niya. Pero sapat. Parang biglang humawak sa puso ng fans ang isang kamay at pinisil to ng mahigpit. Pero masarap. Sa dulo ng lahat ng ingay, isang bagay ang malinaw. May espesyal sa DonBelle. Hindi lang sa fans. Hindi lang sa industry. Kundi pati na rin sa pamilya. At kung totoo ngang T God Gave Me You ang mensahe, baka nga tama ang fandom. Meant to be. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, kung gusto mong manatiling updated sa lahat ng selebridad, intriga, kilig, at mga sikreto sa likod ng kamera, ito ang iyong tahanan. Ito ang iyong space. Ito ang iyong Pinoy Hugot T V. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na eksklusibong kwento. Pinoy Hugot T V. Kung saan ang puso ang bida.